Nagsalita na ang nanay o stepmother ng aktor na si Sandro Muhlach matapos ang revelasyon ng pagsasamantala ng dalawang G M A executives sa kanyang anak sa after party ng G M A Gala nitong nakaraan lang. Si Diane Abby Tupaz ay ang current partner ng ama ni Sandro na si Niño Muhlach. Galit na galit na tinalakan ni Diane Abby Tupaz ang mga akusadong sina Richard Dode Cruz at Jojo Nones. Sila ang dalawang G M A executives na tinuturong nanamantala di umano kay Sandro Muhlach. Ayon kay Diane, tuloy daw ang kaso laban sa dalawa at wala daw silang pakialam ni Niño Muhlach kung sinong mga nagtataasang tao ng G M A Network ang protektor nila. Narito ang kanyang full statement. Pinalaki at iningatan naming mabuti ang aming mga anak na puno ng pagmamahal at pag-aaruga, tapos wawalang yain lang ng mga kung sinong tao na nilamon ng kademonyohan sa katawan para magawa yung ganong klaseng kababuyan. Hindi kami makapapayag na hindi namin makakamit ang hustisya habang buhay na dadalhin ng anak namin yung kababuyan na ginawa nyo sa kanya. Wala kaming pakialam kung sino kayo o kung sino ang poprotekta sa inyo. Sisiguraduhin namin na pagbabayaran nyo yung ginawa nyo. Hindi namin hahayaan na may mabiktima pa kayo na iba. Itutuloy namin ang laban. Managot ang dapat managot. Nakakanginig kayo ng laman. Hashtag justice should prevail. Ayon naman sa kwento ng kontrobersyal na influencer na si Xian Gaza, ang insidente daw ng pagsasamantala kay Sandro Muhlach ay naganap matapos ang G M A Gala. Ang dalawang akusado na sina Jojo at Richard ay inimbitahan umano si Sandro sa kanilang hotel room para sa isang after party ng G M A Gala. Ayon sa mga akusadong sina Jojo at Richard, marami di umanong ibang artistang makikiparty sa kanila. Pero laking gulat daw ni Sandro nang dumating siya sa hotel dahil tatlo lang pala silang nandun. At dahil mga G M A executives daw ang mga ito, hindi siya nakatanggi at napainom siya ng dalawa. Matapos malasing, ay doon na nga daw nangyari ang pananamantala sa kanya. Pero take it with a grain of salt ang kwentong ito dahil syempre hindi pa nagsasalita si Sandro Muhlach sa kung ano nga ba ang totoong nangyari. Pero matatandaan namang si Ogie Diaz din ang mismong source ni Xian Gaza, kaya naman for sure ay may bahid ng katotohanan ang kwento niyang ito.
All categories, including luxury.
Samantala, ayon naman sa G M A, independent contractors daw ang dalawa at hindi mga ehekutibo ng network. Bukod sa recent statement nilang ito, hindi pa muling nagbibigay ng pahayag ang Kapuso Network. Ayon sa mga netizens, sigurado namang hindi nila proprotektahan sina Jojo Nones at Richard Dode Cruz. Kahit na mga G M A executives ang dalawa, mas magiging malaki ang damage sa imahe ng network kung proprotektahan sila ng G M A. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Sana kung totoo, matuloy ang kaso para matigil na rin ang tapang ng mga gaya niya na mapang-abuso. Malamang kung nagawa nila sa kanya yan na kilala ang pamilya, paano kaya yung mga walang connection, mas nakakaawa? G M A, if you really care, even without a formal complaint, please do investigate for the welfare of your artist. Dapat managot mga sila kung totoo man. Sa akin dapat mag-probe na ang G M A kahit wala pang formal complaint. Ano ba naman yung kayo mismo ang lumapit sa alleged victim para alamin ano nangyari? Masyado iwas pusoy. They should be on crisis mode.